Guys, magluluto pala tayo ngayon ng ginisang giniling na baboy guys. Ito po pala guys yung mga ating mga ingredients. Meron na po pala tayo dyang giniling na baboy. Meron din po tayong carrots, patatas, bell pepper, at naghiwa na rin po pala ako guys ng ano dyan guys, ng bawang at sibuyas. Yan guys. Yan po yung ating mga gagamiting sangkap sa ating pagluluto na yan guys, tara guys, umpisa na natin guys. Yan guys, ilalagay pala tayo ng mantika guys. Konti lang guys. Yan. Yan guys, ilagay na natin yung ating sibuyas. Sibuyas at bawang guys. Yan, pinagsama ko na guys. Yan. Yan guys, pag ano lang natin yung sibuyas at bawang guys, i-brownish lang natin siya. Yan. Yan guys, brownish na siya guys. Pwede na natin lagay yung ating giniling na baboy guys. Yan. Guys, yung giniling ko pala na baboy guys, makikita nyo, hindi ko na siya pinakuluan. Kasi na ano ko na to, naluto ko na siya kanina. Naka-ready na siya. Yan guys.
Yan guys, pwede natin ilagay yung ating patatas guys. Yan guys. Yan. Mga ilang sandali lang guys, pwede natin isabay na dyan yung carrots natin guys. Yan. Yan guys, haluin natin guys. Yan guys, pwede natin ilagay yung ating carrots guys. Yan guys, haluin natin guys. Nga pala guys, try nyo magluto guys. Sigurado to guys, magugustuhan ng inyong mga bata to guys. Ayan. Higit sa lahat guys, meron pong mga masustansyang gulay guys. Ayan. Yan. Yan nga pala guys, naglagay ako ng konting tubig dyan guys. Yan. Yan guys, lagyan natin siya ng ano guys, ng Knorr 4 cubes. Yan. Para pang dagdag lasa. Yan. Tapos lagyan na rin natin ng Magic Sarap guys. Yan.
Yan guys, tapos lagyan na rin natin siya ng patis. Konti-konti lang guys para hindi siya maalat. Yan. Tapos haluin natin guys. Ayan. Guys, ito pa lang yung luto ko guys. Kanya-kanya po tayong diskarte sa pagluluto guys. Yan. Kanya-kanya po tayo guys sa pagluluto. Kaya kung ano po yung gusto nyo idagdag yan guys, nasa sa inyo po yan. Yan. Eh, yan guys, pwede na siya ilagay yung ano guys, tomato sauce natin guys. Yan. Yan guys, haluin natin guys. Yan. Yan nga pala guys, lagyan natin yung bell pepper guys. Yan. Para magustuhan ng ating mga kids dahil siya ay makulay. Yan. Yan guys, kumukulo-kulo na siya guys. Yan. Yan pala guys, maglalagay ako konting asukal guys kasi gusto ko medyo matamis siya guys. Yan. Konti lang guys. Yan. Yan guys, halu-haluin natin guys. Mga ilang minuto lang yan guys. Pwede na to guys. Yan guys.
Yan na guys. Yan guys, pwede na siya guys. Luto na yan guys. Yan guys, ito na po yung ating finished product. Giniling na ginisang baboy. Yan guys. Yan. Tara na guys, kain na tayo.